I'm walking down this road of mine, this road that I call home. So am I wrong for thinking that we could be something for real?
Ate Rose, kape nga po. Ate Rose, isang stick pong kape.
Akala ko ng yelo.
Doon, ay lingguhan. Lingguhan ng bayad. Tuwing linggo.
Ano siya? May kontrata siya ng yelo.
Dalawa po, Ate Rose.
Dalawa. Ay po isa. Sukal.
Dalawa na po. Oy, ayaw nga pala. Dalawa rin, oh.
Kakape, wala asukal. Hindi mainom yan. Ay, ako. Buhay.
Dalawa.
Papagawa ngayon si
Ay, Ate Rose. Bigay kayo may mga 20 laging kwan, yung buko.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Wala na.
Hindi, mag-ipon kayo. May namimili.
Pwede na!
Kaya ako pinakukuha yung 20 buong plata.
Magkano? Magkano?
3.50.
What? What the fuck? Ba't mas gusto sa rin yun?
Ano yan, ah?
Abrado pa ako 10.
Abonado pa.
Tatlo 50 ay, kasi yun, 20.
3.50 nga, eh, kahit maluma, kahit yung kuwan.
Oo, hindi na rin. Hindi na rin.
Kahit ilang piraso, ang dami namimili, pakiyawan na.
Abonado pa ako sa 10 piso?
Kaya nga.
Ipunin ko lang to.
<laughs> Yeah, boy.
<laughs> Siya, bahala kayo.
Pasya na lang.
Ang dami ko mga 20-20 dati ngayon.
3.50, dadamihan na yon.
Ala, hindi lang.
I'm walking down this road of mine, this road that I call home. So am I wrong for thinking that we could be something for real?